Magandang araw po sa inyong lahat mga kadate ko at sa magiging kadate ko pa po. Sobrang saya ko po talaga kasi namumukadkad na po yung aming color yellow single petals gumamela. Ayan, sumasayaw-sayaw pa po siya, sumasabay-sabay sa hangin. Ayan, one of my favorite. Ayan, may kasunod na po na bumubukol ang kulay yellow na gumamela. Bukas, ito sa right side. Ito, ayan. Mamumukadkad na po yan bukas. Ito naman po ay gumamela color pink single petals. Ayan, see. Mm-hmm. Ito po ay gumamela color peach double petals. Bongga-bongga to pag namumulaklak talaga. Ayan. Pag ito nag-umpisa mamumulaklak, ang dami-dami niyang bulaklak. Ayan. Hmm. See? Ay, may dalawa pang bumubukol. And, ayan. Mabilis lang ito. Oh, ha? Ang ganda, di ba? Super ganda. Ang ganda. Ayun, oh. Red gumamela single petals. Then ito, mamumukadkad na po yan bukas. At kakaiba ang dahon. Magkahalong green at white na may red sa gilid. O, di ba? Bulaklak na, dahon pa. San ka pa niyan? Ayan, oh. See?